Yan po ay isang ano ni Mon Tulfo. Yan ay isang post sa kanyang Facebook page. No? So eto na, babasahin ko po sa inyo. Sabi dito ni Ramon Tulfo, kung wala sanang involved na pera ng taong bayan at di sila public officials ay wala tayong pakialam sa relasyon nila Vice President Sara at Zuleika Lopez na kanyang Chief of Staff sa Office of the Vice President or OVP. Nako! So ibig sabihin, tayo magtatanong ha, ibig sabihin meron silang ano, relasyon? Meron nga ba? Press one sa naniniwala na meron silang relasyon. Kasi kung mapapansin nyo po dito, grabe si Sara, makaprotect dito sa Lopez na to. No? Grabe makaprotekta, ano? Kasi kung trabahante mo lang yan, hindi naman ganyan eh. Diba? Una, eh malay natin. No? Kung talagang totoo itong mga sinasabi ni Mon Tulfo dito. Kasi si Mon Tulfo nakasama niya yung mga Duterte. Diba? Nakasama niya po. Oh, malay natin. Pangalawa, kaya siguro ito ginagawa. No? Wait lang, wait lang po ah. So, pangalawa, mga pre, kaya siguro ito ginagawa ni Sara Duterte para magpaawa. Kasi alam nyo naman yung mga Pilipino maawain. Gusto nilang ipakita sa buong bansa na kawawang kawawa na po ang mga Dutae. Kawawang kawawa na kami, aping-api na kami. O eto nga o, pinapatayan kami ng ilaw. Ang tanong, totoo bang pinatayan ng ilaw? Diba? Totoo ba na talagang pinatayan kayo ng ilaw? Kasi imposible yun eh. Imposible yun na papatayan ka ng ilaw. Diba? Tapos, ito si Sara Duterte, nagngangaw-ngaw sa kanyang ano, sa kanyang video. Siya yung hari doon. Eh bakit di mo kaya subukan yan sa Quadcom? Oh. Diba? Doon ka pumunta. Sabi ni ano, Bros Rondina, sino ba tong kanahan na to na nagsasalita? Alam mo, Bros Rondina, wait lang ipipin ko ah. Bros Rondina, putang ina mo ka simula sa pamilya mo. Putang ina mo ka, naggaga ka, bobo ka, ha? Mga pukpok ang buong pamilya mo at buong angkan mo. Oo, ipakita mo tong video na to sa buong pamilya mong mga tanga. Ha? Ipakita mo to, sabihin mo, minumura ka ni Ballpoint Man, ang pamilya natin dugyot, na chumuchupa. Ipakita mo.
Ha? Ipakita mo sa putang inang nanay mo, putang inang tatay mo, putang inang anak mo, putang inang lulo mo. Ha? Ipakita mo tong video na to. Bros Rondina at mga Rondina family, putang ina nyo. Oh. Ha? Nilalahat ko kayong mga Rondina family, puking ina nyo. Oh. Ano? Nandiyan ka pa? Buhay ka pa? Umayos ka, baka bariling kita sa noo. Ha? Gusto mo masakirin ko yung pamilya mo? Putang ina mo ka? <laughs>
Ano? Ha? Papalag ka ba? Ha? Anong gusto mo?
Ano na? Ha? Bobo! Ano na? <laughs> Oh, eto na. Eto yung delikado kasi alam nyo, kung talagang wala kayong relasyon, hindi ka dapat mga ganyan makaprotekta. Oy, Tiger 99 2.0, shoutout sa iyo ah. O, ito pa babasahin natin ah. Kung hindi sana sila public officials ay walang pakialam ang taong bayan kung nagpupiyangan sila. Ano daw? Nagpupumpiyangan sila. Oh. We live in the world permissive where a man marries another man and a woman makes love to another woman. Okay? Pero pag pinag-usapan natin kung saan o paano ginastos ang confidential and intelligence funds na inihabilin kay Sara ng taong bayan bilang Vice President at noon ay Education Secretary, the dramatic scene sa St. Luke tried to distract from the core issue. Where did the CIF go and how was it spent? Paano nga ba ginastos? Yun yung dapat ipaliwanag ni Sara Duterte doon sa Quadcom. Hindi siya dapat nagpapaliwanag sa mga live. Diba? Oh. Sara Lopez are government official. By the very nature of their positions, they are like fish in an aquarium. Their every move is subject to the public. Alam mo ito si Lopez, magaling din tong umakting eh. No? Plano to nila na magmukha silang kawawa. Ipakita sa mga Pilipino na kawawang kawawa na ang mga Duterte.
Ah. Diba? Eto ngayon. <laughs> Eto ngayon. Diba? Oh, ano daw, hintay lang kung paano namin ilampaso yung PBBM nyo. Oo. Bakit parang si Sara yung nilampaso namin? Diba? Si Sara naman yung nilampaso namin eh. Ayan nga, oh, pumutok na yung ugat. Ah, eto, tingnan mo yung love story nilang dalawa. Oh, papakita ko sa'yo. Relax ka lang ha. Oh, ito na. Papakita ko yung pagmamahalan. Masakit nga naman ano pag yung mahal mo nakulong. Ito na. Panoorin natin yung drama. Eh dapat may kanta nito. Ano nga yung kanta? Sige, ako yung kakanta. Ako yung kakanta. Kakantahan ko habang pinapanood natin yung video. Kasi love story po ito eh. Okay? Naitang ulat to, nabiag ako, para bang tangalan na nandiyan nagyakapan. Naitang ulyap mo, nabiag ako, Naitang ulyap mo. Tang inang kanta yan. Woo!
KO!
Pero ang galing kong kumanta no. Bagay sa love story ano. Pang love story to eh. Ano pa ba? Ano pa bang kanta? I-comment nyo nga yung pang love story talaga ako yung kakanta. Kakantahan ko to eh. Ano bang magandang kanta? Sige nga, i-comment nyo nga dyan. I-comment nyo yung mga kanta para kantahin ko dito. Magkano bayad sa'yo, ballpoint? Uy, may nadyakitan akong tanga! Oh, may tanga si Tiburcio Galduban, putang ina mo ka. Salsalin mo yung titi mo, sampalin mo din yung nanay mo. Bobo ka. Tatanungin mo kung magkano yung bayad sa akin. 1 milyon kada isang araw. Diba? Laki ng bayad sa akin, diba? <laughs> Hindi ka sana nag-comment, hindi ko makikita. Makinig ka na lang sa love story nila. Ay ng ulyap mo ay nabi ang ako para bang himala ang lahat ng ito. Oh, bebe, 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 chicken. Oh, bebe, bebe, bebe.
Chicken! Kawawa naman si Lopez. Grabe makayakap. Ginalingan magdrama. Ayan kasi, ikaw yung pinain ni Sara Duterte. Kaya kantahan na lang natin. Oh, bebe, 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 bebe. <laughs> Wait, kinakantahan ko lang ha. Kinakantahan ko lang sila, wag naman kayo magtampo. Itong mga dutae talaga ng mga amaw. Amaw man kayo ng mga tawhanan niyo eh. Oh, mura magway mga buot ni mga dutae. <laughs> Oy, Edwin Abala, huwag kang maingay kasi kumakanta ako, kinakantahan ko yung idol mo. Oh. Comment nyo, ano pang kanta? Ano pang kanta yung maganda? Ha? Wrecking Ball! Oh.
Saan nila ako dadalhin?
Oh, naka-video. Maniwala sana ako niyan eh kung walang camera eh. Oh, kawawang kawawa naman. Oh, drama pa more. Ah, yan po yung drama nila ha. Ah. Sa bagay, pag ang mga nagmamahal, maraming nagmamahalan dyan na ang hirap paghiwalayin. Oo. Kahit makulong yung isa, magpapakulong din yung isa. Oo. Diba? Kasi nagmamahalan at kailangan nilang mag-iyak-iyak para maging kawawa. Kawawa naman si Lopez. Nakulong lang biglang nagkasakit. Nakulong lang biglang nanghina. Ang galing ng drama. <clears throat> Hindi nagbabasa ako ng comment. Nag-iiyakan din mga dutae. Oy, bigyan nyo ng tissue yan ha. Bigyan nyo ng tissue at panyo. Kawawa naman, umiiyak din sa comment yung mga bobo oh. Mga bobong mga inutil. Oh? Inspired by Gloria Arroyo. Oh. Oh, idol nila si Gloria Makapalang ulo eh. Diba? Kala ko ano, mababali na yung leeg. Hindi naman pala, diba? Acting.
O, ngayon, alam nyo na kung gaano sila kagaling umakting. Hindi po natin kaya yun. Oo, pwede kayo mag-artista. Magdrama pa kayo. Drama pa more! <laughs> Aha! Ngayon,